Kung walang masobra, di wala. What to do? Wala ti dyan, what to do?
Parang natin.
Oh, taguangkan. You want more taguangkan?
Taguangkan.
Hello!
Go.
Alex.
Dati nga ko man. Eh, sabi.
Oh guys, punta tayo ngayon sa Aba, grabe tong diskriminasyon nito ah. Foreigner, 100 pesos. <laughs> Ayos. Dito tayo sa kuweba, mga ka-native. Alright. Katakot ah. Oh, dilim.
Mabaw sa. Hindi medyo totally.
May bato-bato. May mga... Oh yeah. Sila da ulag na yun. Alright.
Okay, tara. Hindi kami tagtagay din eh. Hindi ko na di ka bato. Tak-takdir ka lang dito, hindi kami tatagay.
Alright. Naligo na si Kadyang.
Wala. Hindi madulas.
Huwag ka na magtsinilas.
Baka maanod.
Ayos pa, highway. Ganda.
Talon.
Talon.
Huwag ka tumalon. Doon ka sa medyo gitna.
Awan, hindi naman matalim ang bato. Ha? Ah, kaya na putot yung bye-bye. Ha?
Madamdam ah, guray.
Hindi ka kami nangala di casing na tayo cellphone mo ay nga ko ha. Ziploc na siya.
So nga rin, nalipatak. Hindi ako mapabulod ni Bulad yung nakapanodan.
Wala.
Anit. Ikaw.
Maliligo na yan.
Ligo ka na? Tara.
Yung ilaw.
Ah, oo.
Dito, kakapasok mo dito nung walang ilaw dito. Napakadilim, masakit yung mata.
Oo.
Tapos, pag ano na, tagalan ka na dito, liwanag na.
Ihan. Dati dito mapanghi.
Ano ng paniki?
Di, tao.
Ay, tao.
Mga babae dito.
Ay, sus.
Ayan, oh, hindi na pinapatungan dyan, oh. Pinaano na nila dyan. Dati, nakakapatong ka pa dyan. Yan, mga matataas, oh.
Oo.
Alright.
Mas madilim to nung una. Dito pumunta yung kadalasan dito yung mga may girlfriend, may kasintahan. Doon, nag-iiyot.
Diyan?
Dito. Sabak-sabak, eh.
Ang ganda, oh.
Hindi madulas, man.
Saan lagusan ng tubig?
Nagkukulat tanan, eh.
Ay, ganun.
Dito, medyo malalim.
Diyan.
Kunti lang.
Po kayo tubig.
Yelom.
Aan? Water resistant relon.
Kaya pumatong ka dyan sa bato.
Oo, water ano.
Oh, mata.
Dito yung ulo mo.
Manpataot lang ije ni, nagsingit iyo.
Kung wala tong ilaw, mas matatakot kayo talaga dito.
Parang may sawa na nakaabang.
Ay, wala na.
<laughs> Anaconda, no?
Ayoko na.
Yan yung una mong ano, Takutan.
Wala.
Pumatong ka dyan sa bato, oh.
Parang may sawa, parang may tao, parang may nakatingin, pero wala.
Oo, ang ganda, oh. Talaga nga kwa. Ang galing ng Panginoon talaga gumawa ng mga kwan.
Natural one.
Oo. Oh, may pumasok dyan na kwan.
Dabalay da ni.
Ay, adda balay da ita.
Bawal mag-open ng bunganga. Baka may mushroom.
<laughs> Balin sa sayaw. Oh, merong ano. Meron silang nest.
Ay, yung ano yan, iyay, yan eh. Ano gana, di salsalapingaw.
Oo.
Diyan na pumasok.
Ayan, dalawa.
Nakita, nakita di, nakita niya.
Di, di.
Ay, yan na.
Uy, tani, tani, tani.
Ay, hindi. Sabi Ang ganda. Ay, no nakakuha. Basta kasali tayo pa. Ah, uy, ah. Pang kami di ulugan house ko, iti lang tagbasbasaya pero ayos ti danom na tinagyanak ta naglamiis.